Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. At nasa likod ng camera ay si Daddy D! Ayan, meron tayong kakaibang kakanin ngayon. O, kakaiba talaga. <laughs> Hindi naman siya kakaiba kasi another version ito ng palitaw. Pero palitaw from Pangasinan! O, diba? Ang masikoy or masikoy or masikoy. O, basta masikoy ang ating lulutuin ngayon. Palitaw siya pero ang kanyang difference sa usual na palitaw ay sa gata siya lulutuin. Tapos doon siya palilitawin. Tapos hindi na siya hahanguin. At meron tayong sesame seeds. O, diba? Kung merong palitaw sa latik, may palitaw sa sesame seeds, o diba? May palitaw sa mais, o diba? <laughs> Iba-iba tayo ng palitaw, o diba? Ito daw ay sikat na sikat sa Pangasinan, pero unahin na nating i-toast ang ating sesame seeds. One half cup lang po itong ginawa ko. Ito-toast po ito ng sa high heat muna. Ayan. Pero hindi masyadong high heat kasi nalilipad ng ating electric fan kasi sobrang init dito, guys. Ayan, ito-toast na ang bango agad. Ito-toast natin ang sesame seeds hanggang mag-golden brown. I-ano natin siya hanggang mag-golden brown po. Ayan. Balikan ko po kayo pag golden brown na. Ayan. Malapit na guys, pero hintayin pa natin na mag mas brown pa dito para mas lumabas yung aroma talaga ng ating linga. Yan. Konti pa. Ayan. Golden brown na po. Patayin na natin ang apoy. Pwede na to. Pero yung iba naman, mas yung mga napanood ko, mas sunog pa dito ng konti. Mas aromatic daw. Pero okay na to sa akin. Para hindi naman masyadong sunog na sunog. Baka ayaw kasi ni Otep din sa kanila Daddy di yung sunog na sunog eh. Okay na to. Ayan. Ang unang gagawin natin ditong sunod ay iga-grind natin. Tingnan ko lang sa ating food processor kung kaya kasi sobrang liliit na to. Wala pa naman akong mortar and pestle. Tingnan natin.
I-grind na natin, daddy di. Asan yung grinder ko? <laughs> The moment of truth. Ay! Hindi ako nakapagtira! Magtira muna ako ng konti para sa pang-garnish ko. Wow. Kala mo naman talagang maaano. Pero kainit. Okay na yan. Konti lang. Kasi hindi naman masyadong marami yung ating malagkit, guys. Dahil konti lang yung gata na napiga ko. Konti lang yung gata. So, konti lang ang gagawin natin. Oh, napapowder din konti. Bango! Tingnan natin kung na-powder siya. O, syempre yung iba na powder, yung iba hindi. Pero i-ano pa natin. Bango! Bango, no? Bango pala ng sesame seeds talaga. Oh, ayan guys. Nadurog din ang ating food processor, ang ating lingana. Napakabango sobra. Ang bango-bango. Yun pala yun. Talagang nakakatakam. Napaka-aromatic ng ating ano, sesame seeds. Yan, itabi muna natin. Ito ang aking mga pinanghawak. Mamaya pamunas natin yun dyan. Ito, tabi muna natin. Siyempre, maghugas muna tayo ng kamay kasi kakamay natin tong ating uh, malagkit. Yan, guys. Yan na natin ang ating glutinous rice flour. Two cups lang yung ginawa, ginawa ko. Kasi nga, kukonti lang yung ating gata. Konti lang yung napiga ko sa gata. One cup lang nakakanggata. Tapos, one and a half nung hindi kakanggata. Yung coconut milk or yung ikalawang piga. O, tapos meron tayo ditong tubig na one cup. Unti-untiin natin para hindi naman masyadong mabigla. Para alam natin kung ano yung texture. Gawin natin. Ganyan. Kasi pag binuhos natin lahat, baka mamaya masyado namang sobra.
Apat lang naman kami dito. Eh, hindi ko pa sure kung magiging over-successful to. <laughs> Over-successful talaga ha. Yan, haluin na natin ang mga kamay. Nangangailangan na to ng ating mga kamay. Kasi baka biglang lumata. Ganun kasi yung glutinous rice flour. Minsan akala mo matigas pa. Pag inano mo pala, malambot na. Pangit din naman yung sobrang malambot. Kailangan yung sakto lang. Bagay. Meron pa naman ako dyan if ever na lumata. Dagdagan natin. Ayan. Ganito lang pala siya kakonti. Gawin natin siyang parang mga palitaw. Huwag na natin masyadong pakalakihan. Bilugin, tapos pahabain, tapos pigain. Huwag pakalakihan, <laughs> tapos ang laki pala. Okay na kaya yan? Laki na yan, Dad? O, malaki. Malaki. Malaki daw. O, mix ulit natin. Bawasan natin. Tingnan natin. Yan, ganyan lang. Dito na natin ilagay at malinis na rin yan. Ganyan lang yung magandang texture ng palitaw. Minsan napapasobra ako ng ano eh. Ng lata. Mahirap kasi yon. Kailangan medyo buo talaga. Yan, perfect yan ngayon. Shout out sa mga taga Pangasinan. Si Lynn. Yes. Ang ating masikoy. Oh. Testingan natin. Yan. Tapusin lang po natin ito. Tapos simulan na natin yung ating sabaw. Yan guys, natapos ko na at ang ating dalawang cups ay twenty pieces na cute na cute na mga palitaw. Oh. <laughs> Eto na yon. Gagawin na natin ang ating ikalawang proseso. Painitin nat- natin ang ating... May ano na po ha, may apoy na po tayo. Ayan, ang ating ikalawang gata.
Ayan. Pakuluin natin ang ating ikalawang gata muna bago natin ilagay ang ating kakang gata at ang asukal. Ang asukal po, kalahating cup lang talaga yung nilagay ko kasi alam nyo naman, hindi ako masyadong pwede sa matamis, o, diba? Pero pwede namang one cup, pwede bahala kayo sa timpla. Pero pag ito ngang ano na to ay medyo matamis pa, bawasan ko pa siguro. Kalahating cup lang ang inano ko, tapos titikman ko mamaya. Konti-konti lang muna yung lagay ko para syempre hindi masyadong obvious ang tamis mo. <laughs> Baka kasi masyadong matamis, guys. Ayan, painitin lang muna natin bago ihalo natin yung ating kakanggata. Ayan guys, mainit na yung ating ikalawang gata. Ilagay naman natin ang ating kakanggata. One and a half yung ating ikalawang gata. Yung kakanggata natin, isang cup lang talaga yung aking nakakuha, inapiga. Hindi ganun kalaki kasi yung nyug na nabili ko. Ayan, tapos ilagay na rin natin yung ating asukal. Tapos lusawin natin. Magtira pa tayo ng konti. <laughs> Baka kasi matamis na eh. Magtira pa tayo ng konti. Ayan, nalusaw na agad. O diba, ganun lang kabilis ang paglulusaw ng ating asukal. Matamis na nga eh. For me ha. Pero matabang to para sa mga boys. Dagdagan na lang natin. Konti lang ang kakainin ko. Isa lang. Wow. Hindi na ako kakain talaga ng marami. Kasi ang malagkit ay napaka taas din ng ano niyan, sugar. Yan, lusawin lang natin para mailaglag na natin ang ating mga palitaw. Ang ating masikoy. O, diba? Lagay na muna natin para habang ano na, oh. Isa-isahin na natin ang ating lagay. Yan, parang palitaw din talaga. Ilalagay din natin. Kaya lang ito, nakalagay sa gata na may asukal, o diba? Bongga. Tapos lalagyan natin mamaya ng sesame seeds. Diba parang kulang pa yata, ay, ah, ano pa yata itong aking, ano, hinaan na natin ng konti ang ating apoy para naman hindi mabigla ang ating gata. Parang style bilo-bilo ang lasa siguro na to.
Parang ano,
Ha?
palitaw latik.
Parang palitaw latik. Pero yung latik, hindi siya latik. <laughs> Ay, yung latik hindi. Ay, ganito rin siya. May gata din, ano? Parang palitaw latik siya.
Hmm.
Pero, ah, ang ilalagay natin ay sesame seeds.
Kasi yung palitaw latik, naglutang na yan.
Lutang na yun. Tama. Oh, tapos lalagyan ng latik. Yan. Tapos, pwede natin siyang halu-haluin para maluto.
Tapos, syempre, ilagay na natin unti-unti ang ating ano agad para isang kulo na siya. Kasi napakabilis maluto ng ganitong mga palipalitaw, di po ba? Pero kailangan natin pakuluin muna yung gata. Wait lang, masyado na akong excited. Ang bango-bango talaga. Kung gusto nyo pong mas brown, kasi sa Pangasinan yata mas brown na brown pa talaga. Okay lang. Dahil yun talaga ang napakasarap daw. Pero sa akin, okay na yan. Takot ako baka biglang maano eh. Ma-overcook. <laughs> Masunog ng todo. Okay na yan. Yan, hintay-hintayin natin na kumulo. Tapos ilagay natin to ng paunti-unti ang ating linga. Ayan. Pero mabilis naman, oh. Kumukulo-kulo na agad, oh. Ilagay na natin agad. Malinis po ang aking kamay. Pwede rin daw itong lagyan ng mani. Meron akong nabasa sa mga comment section sa aking mga pinanood na cooking ng masikoy. Yung durog din daw na mani, napakalasa. Isasama mo siya sa sesame seeds. Kasama ng sesame seeds. Ah, talaga palang sakto tong sukat na to. Kasi oh, hmm, kung may mani nga, ano, wala pa kasi, wala kasi akong mani eh, na mabili. <laughs> Tawa si Daddy. <laughs> Ayan. Pwede pa talaga. Pwede pa talagang lagyan. Laka, ilagay ko lahat ka. Ang sarap! Agad! Grabe, masarap pala to. Mas masarap siya. Parang mas gusto ko siya sa palitaw latik. Kasi yung palitaw latik, medyo pag naparami ka, mauumay ka. Itong linga pala, hindi. So delicious. Ilagay na natin lahat. Sarap! Sarap niya. Ilubog natin. Sarap pala to, Dad.
Parang Grahams ah.
Parang Grahams. Yan. Malalaman daw natin yan pagluto na. Pag yung lumutang na rin, para din siyang, ano, lulutang din yan lahat. Kahit na hindi ganyan kadami yung ating tubig. Lulutang din naman yan. Sa madali lang naman malaman pag luto na ang palitaw eh. Yan. Hintay-hintayin lang natin ng konti. Ayan, lumutang na po. Naku, hindi ako napahiya sa aking mga Taga Pangasinan na taga-panood. Sis Lynn, hindi ako mapapahiya sa'yo. At tinikman na namin ni Daddy D. Napakasarap pala na to. Saan ba nagtago tong masikoy na to? Ba't ngayon lang namin to na-discover? Ang sarap! Ang sarap-sarap. Tinikman na namin yung sabaw pa lang. Ganito pala to. Wow, saludo. Pa-comment nga po ng mga inyong mga recipe ng, ay, kahit hindi recipe, yung pangalan lang ng inyong mga ganto-ganto sa inyong mga probinsya, mga delicacy, mga kakanin. At i-research ko para naman matikman namin. Kasi ngayon lang talaga ako nakatikim ng ganito. Ayan, patayin na natin. Ang sarap niya pala. Hindi nakakaumay kasi yung linga, yung, yung aking latik kasi talaga. Pag, syempre yun sa mga Tagalog, palitaw latik talaga ang napakauso. Pero pag medyo nakadami-dami ka na, hindi ka, as in, hindi ka masyadong makakarami kasi medyo nakakaumay talaga. Kasi ang gata din yun eh. Pero ito, hindi siya nakakaumay. Tas ang bango, bango, bango. Ayan, magugustuhan to ng aking ano. Si tata nga daw, kakain daw siya eh. Kasi kahit na medyo masakit pa yung singaw niya. Para matikman niya rin. Ayan, ipi-plating ko lang. Oh, may pa-plating pa tayo, di ba? Para naman mai-present natin ang maganda yung pinagmamalaki ng Pangasinan na ngayon ay matitikman na namin mga Mindoreño. Wow! <laughs> I-plating ko lang po muna. Ayan, marami pa pala sanang kakasya doon sa ating ano, <laughs> sa ating sauce kasi ito lang yung ating palitaw. Pwede ko pa palang gawan to mamaya. Pero syempre may pa-plating tayo kaya may ganyan-ganyan tayong tinira. O diba? May linga tayong tira sa ibabaw para naman maganda tingnan. Yan! Sarap. Itsura pa lang. Katakam-takam na. Pero talagang masarap guys. Tinikman ko na. Presenting Masikoy o Masikoy. O, diba? Sarap. Kakainin na namin para talagang matikman ang lasa. Yan guys, kain na tayo ng masikoy. Ah, diba? Tang, o na kay Tang.
Ah, masikoy pala yan.
Sige, tikman na lang. Masikoy daw, palitaw ng Pangasinan.
Ah, masikoy.
Palitaw din yan.
Parang ano, parang siyang latik.
Parang palitaw latik. Actually, ka-level niya ang palitaw latik.
Kaso, sa isang may sa isang
Si Daddy din naman, favorite na favorite niya ang palitaw latik. Talagang fan ng palitaw latik.
Ito maganda, may ano pa eh, may
Kaya lang ako, maumayin ako sa palitaw latik. Si Daddy D hindi. Hindi siya nauumay doon. Kasi pinapapak ni Daddy D ang latik mismo. Ginagawa niyang ano yon.
Kain tayo, guys.
Kaya hindi ipapatalo ni Daddy D ang palitaw latik.
merin.
Pero ang sarap din na to.
Merinda po tayo, merinda ng palitaw.
Palitaw Pangasinan naman to, tang.
Mm.
Sarap.
Mm.
Mm.
Sarap talaga.
Ito ang paborito ni Tatang nung araw na ano eh, kakanin, palitaw.
Mm.
<laughs>
Nguatang no, lagi-lagi talaga.
Oo.
Lagyan mo pa dan, dan nga ng sabaw. Sauce niya. Sarap! Ang sarap! Sarap niya talaga.
Makunat to. <laughs> Hindi, hindi pwedeng buo-buo ang subot.
Makunat siya, Tang.
Baka.
Ay, hindi, Tang. Mabulunan kay Tang kasi talagang ano ang ginawa ko dyan.
<laughs> Kaya, kaya ano ko eh.
Masarap na ano.
Pira-piraso.
Yung pala.
Baka, baka dumikit sa ngalang-ngala.
<laughs>
Nako. <laughs> Maglulundag ng oras.
Yun ang maano sa palitaw. Hindi ko masyadong tinamisan talaga yan, Tang. Kaya saktong-sakto ang tamis niyan.
Mayroon pang linga. Bo.
Ah, siguro ano, pinaghalo ang ano, pinaghalo ang linga sa kalatik.
Talagang,
Pwede pa daw to lagyan ng mani, Tang eh.
Mm.
hmm, pwede nga yan.
Grabe siguro yung may linga at latik, no?
Mm.
Subukan ko nga minsan yung palitaw sa latik na may linga.
Ihalo, ihalo mo.
Grabe siguro ang sarap.
Sarap.
Parehas na masarap yun eh.
Dumidikit sa ngalang-ngala. <laughs>
Yan ang magandang texture, Tang, ng palitaw, yung talagang dumidikit. Ilagay na Tang ng sabaw.
Meron mo.
Yung may texture na ganon.
Hindi pwedeng lunukin agad. Delikado.
Lakas makabusog ay.
Noon nga yung mga bata pa sila Harabay, sila ano no, Tang.
Mm.
Pinipira-pirsa ko rin talaga yan kasi baka biglang mabulunan ba.
Na, ito, hindi ba kaya ano to? Kay Kulay, sigurado gid yun.
Mm.
Hindi pwede kay Kulay.
Baka,
Kulay mabilis ma-choke eh kasi kung umuya, ang bilisan eh.
baka, baka konting muya lang, lunukin na, sigurado din. Bara.
Kunting nguya lang siya, nilulunok niya eh, no?
Bara agad to.
Babara talaga to. Yan, hanggang dalawa lang talaga ako.
Ah, patagad ako ah.
Oh. <laughs> Ay, kundi masakit na aking, ano ah. <laughs>
Sarap.
Last piece.
Abo, ilang piraso ng, ano, dami.
<laughs> Hinati-hati ni Tatang.
Hindi pwedeng malaki.
Pero ang sarap.
Ah, hmm, nakagat pa ang aking labi.
<coughs> Nastamd ako sa ano.
<laughs>
Nastamd ako sa linga.
<laughs> Nakagat pa, pag pagkagat mo ng ano, nakagat pa ni Tatang yung kanyang labi.
Ako nastamd ako ng linga.
Masakit na.
Sabit sa lalamunan ko yung linga eh.
Masakit na nakagat pa. Abaw. Doble murder.
Sarap. Pero ang sarap pala.
Mm.
Ano po talaga, ah, saludo sa mga gumagawa ng ano na to, merienda na to sa Pangasinan at talagang legit ang sarap.
Legit.
Mm. Legit ang mga palitaw. Palitaw sa latik na talagang ilalaban ni Daddy D. Ah, paboritong paborito ni Daddy D ang latik. Kahit sabi ko kasi, ang sarap-sarap din ng
Sarap.
Mm.
latik, no? Mabilis lang talaga ako maumay.
Hmm.
Kung andito ang harabos, ubos yan.
Pero ako lang yun ang mabilis maumay sa latik.
Kung, kung andito ang harabos, ubos yan.
Buo, buo, buo.
Si Juby, si Shake Girl, nako ang latik.
Sa isa ko.
Gusto rin nun ganunin.
Sa papain.
Masarap papakin. Kaya feeling ko talaga guys, masarap ipag-collab ang palitaw ng Pangasinan at ang palitaw latik.
Mix.
Ah, diba? Ay. Na-imagine ko yung lasa.
Mm.
Parang ang sarap.
Sabaw.
Sarap talaga latik. Si Inang nung araw, pag naglalang, pag naglalangis yun, nakahilera na kami dun sa ano eh.
Yun ang favorite niya, Tang, no?
Nabaka namin yun.
Sakto lang pala, Tang, ano? Sakto lang yung hindi masyadong sunog yung linga, no? Kasi kung hindi baka pumait naman, sakto naman siya.
Hmm.
Kasi yung mga napanood ko, mas dark siya. Pero sa akin, okay na yun. Kasi baka pumait. Ito hindi siya lasang mapait.
Ay po, busog na naman.
<laughs> Busog na naman ako hanggang dalawa lang talaga, guys. Kasi hindi naman siya masyadong malaki.
Nakalima ako ay.
Sakto lang yung size niya. Okay na okay lang yung size. Kaya tama lang rin sa <clears throat> ano, sa tiyan.
Ako may, may na ako dito ngayon, yung ano eh. Paglunok, baka bumara. <laughs> Dumidikit.
<laughs> Kaya unti-unti ni Tatang, guys. Yan, pa-comment po ha ng mga kakanin ninyo dyan sa inyo. O mga merye-merienda at ire-research natin yan para naman matikman din namin. Kasi ngayon lang kami gumawa ng ganito eh.
Yung, yung, yung aking matanda nung araw, tatang, ang paborito, kamo bilo-bilo.
Yung may linga. Yan, yung bilo-bilo.
Palaban yun, bilo-bilo palitaw.
Isa pa yun. Naku, mahilig na yun si Lolo si sa bilo-bilo.
Pagka may birthday yan dito, hindi nawawala yung bilo-bilo na yan ha.
Hmm.
Hindi, bilo-bilo talaga sobra.
Bilo-bilo at palitaw, yun ang ano talaga.
Nawaw.
Yan din, yung paggawa ng bilo-bilo, yan din yung isang napakaraming version.
Hmm.
Ang dami-daming version niyan eh, ng paggawa. Kasi kahit ano naman pwede mong ilagay sa bilo-bilo eh, di ba Tang? Kaya masarap din talaga. Pero ako yung bilo-bilo namin ni, ni Nene noon, ano, nag-over sa bilo-bilo, <laughs> sa bilog. Kaya hindi namin na maintindihan kung paano namin pagkasyahin sa kawali, ay sa ano, kasirola. <laughs> Ay, nako. Yan guys! Ang sarap! Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming mga channels para po sa mga live updates, mga bagay-bagay po na hindi namin ina-upload sa YouTube. Pwede nyo pong i-follow ang aming mga Facebook account, Josephine Guansing de Dios po sa akin at Dante de Dios kay Daddy D. Pwede nyo po rin pong i-follow ang mga Facebook account pa nila Shake Girl, nila nila, nung lahat ng H G B nandun po sa aking uh, last part nung vlog namin na nagkainan kami na may celebration po. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless po at ang sarap po talaga. Bye. Si Tatang, unti-untiin niya pa yan kasi baka <laughs> magbara nga sa lalamunan eh.
Mamaya pa tapos. <laughs>
Ganyan talaga ang palitaw. Kakunat-kunat niyan eh. <laughs> Bye po.